Sa Pasig City, huli sa video ang isang lalaki habang nananakit ng isang aso. Agad namang na-rescue ang mga aso. Habang viral naman sa Bulacan ang isang coffee shop na nagpapasilong ng mga aspin sa gitna ng mainit na panahon. Yan ang ulat ni Abby Malanday.
Umani ng batikos sa netizens ang nakuhang video na ito ng isang lalaki sa Pasig City na sinasaktan ang isang aso. Kitang hawak niya ang tali at iwinasiwas pa sa ere at hinahampas sa pader ang aso. Ayon sa uploader ng video, nakarinig siya ng pag-ungol ng aso kaya agad siyang lumabas ng bahay. Dito na niya nakita ang kanyang kapitbahay sa aktong minamaltrato ang hayop. Hindi rin anya ito ang unang pagkakataon na ginawa ng kanyang kapitbahay ang pagmamalupit. Kaya nagdesisyon siyang kuhanan ito ng video. Nasagip ng aso sa tulong ng animal welfare groups habang posible namang maharap sa patong-patong na kaso ang nagmaltrato sa aso. Samantala, good vibes naman tayo. Ang isang cafe kasi na ito sa Malolos, Bulacan nag-viral hindi dahil sa pagmamalupit sa mga aso, kundi dahil sa kanilang kabutihan. Ayon sa isang netizens, pinayagan ng may-ari ng coffee shop ang mga aspin na manatili sa loob ng shop para ito magpalamig sa gitna ng mainit na panahon. Dahil dito, naging regular ang mga asong sina Sisig at Chukoy na tila kampante sa loob ng coffee shop. Nagpaabot na rin ng tulong ang ilang nakakaalam sa kwento ng dalawang aspin. Sa ngayon, humahanap na ang cafe ng mga mabubuting loob na nais mag-ampon sa mga aso. Abby Malanday para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.